Magandang umaga naman ulit sa inyong lahat. Sa ngayon po, ang umaga natin medyo makulimlim ang panahon, ang weather. Ayan. Pero may araw din mga idol. Sa ngayon po mga idol, ang palabo po namin kaninang umaga, nag-arya po kami ng palangre, nakahuli po tayo ng konti, tulad kahapon. Ayan, mga puro bulis, kung tatawagin sa amin bulis, balarite o ano sa inyo, gulyasan mga idol. Ayan, walang halo mga idol. Hindi nakaplastar ang umaga namin paglabo, pag-arya ng pakaras. Dahil malalaki na kasi ang mga bulis o tulingan. Ayan oh, na marami na bunot sa ating mga palangre. Pero pasalamat din na ako mga idol na binigyan po ako. Mga 50 kilo siguro ang huli ko. Ayan, hindi ako dumayo. Lima kami dito sa bangka mga idol. Ayan si Joshua, si Dondon, at ang siyempre ang mother boat. Ayun. Sana mga idol, ngayong araw makahuli kami ng malasugi. Wala na sigurong malasugi dito mga idol sa area. Ubos na siguro. Iwan ko sa mga kasama ko yung na dumayo. Sana makadala rin sila mga idol. Kahapon bukya lahat. At tulad na nasabi ko kahapon, walang huling malasugi. Mga tulingan na lang o bulis o gulyasan. Pero sabi ni Kapitan kagabi na bumalik daw siya doon sa area. Yung nakuna namin ng malasugi. Iwan ko kung totoo ba. Mamaya malaman natin mga idol pag makaakyat na tayo. Subid-subid muna tayo, baka makapain naman tayo.
At wag sakaling makita ng malasugi at ang ating pagkapag tayo makabuya-buya. Kanina kabuya-buya pa ako ng dalawa. So ayun, dumating na sa hulihan ng payaw, eh wala. Huwag lang tayo mawalan pag-asa mga idol. Eh. Ayun, ariyan na po tayo ng ulit ng subid-subid. Eh, kanina ang subid-subid ni area natin eh malalaki, mga 557. Ngayon naman eh, area tayo ng tatlong ano lang, tatlong kawil, tatlong taga, kung tinatawag namin sa Bisaya, taga. Para medyo kanaw-kanaw naman. Ayan, samahan niyo ako mga idol. Mamaya update ko kayo pag anong ma-update ko. Pag masibaran tayo, siyempre eh, update tayo ng walang sibad. Maboring naman kayo mga idol. Ayan, mga gandang umaga ulit sa inyong lahat. Ingat po kayo mga idol. God bless po. Ayan po mga idol, nakaakyat na po tayo. Tapos balik naman tayo sa pag baba. Nakapatimbang po tayo ng 67 kilos. Tapos kabady eh 87. Ayan, baba na ulit tayo. Sige. Sige lang. Ako rin eh. Ayan. Para makaalmusal din ang mga ibang kabataan. Dahil eh, umaga pa. Tapos na! Ikaw na. Ayan, si Totski naman ang umakyat. Eh, susundan ko si Buddy mga idol. Doon banda sa Sautan. Nako, may unos pa. Yung makilinaw lang ang dagat pero makulimlim. Open muna natin ang radio natin mga idol para kamonitor naman tayo sa pag malayo na tayo sa motherboard. Akala ko eh bumalik si Kapitan doon sa
Frequency mode.
hindi pa, eh, hintayin pa daw ang iba. Yan, na-open na po ang radio natin. Tayo eh susundan ko si Buddy mga idol. Dahil wala po yung ano, radio. May GPS naman pero walang radio. Uy, nako.
Ayun, ready na. Ayun po mga idol, eh, ako'y abante muna. Update lang tayo mamaya pag kita tayo ng payaw.
Eh, tinatalikuran na po namin ni Buddy ang payaw na aming naabutan. Eh kanina naabutan po to si Toto. Eh puno ang lahat kanyang lagayan mga idol. Kaya kami ang pumalit. Eh, ito po, nakahuli po tayo ng puno din ang lagayan namin. Ayun si Buddy, nag-una nang umuwi. Ayan, mga malaking mga bulis mga idol. Bulis o galon-galon. Ayan po. O tulingan. Marami kasi itong pangalan mga idol. Sa amin sa Bisaya, sa Bayawan eh Balarite. Eh dito no Surigao eh bulis. O sa ibang termino tulingan. Eh sa inyo siguro ito po ang tinatawag na gulyasan. Ayan, nakapuno po tayo ng isang 120-han, 100 plus siguro ito mga idol. Eh maraming salamat sa blessing mga idol. Eh kahit wala na po ang malasugi eh medyo Focus muna tayo sa mga bules para naman mayroon po tayong mayroon po kaming maipakilo. Ayan si Buddy, siguro puno po din ang kanyang lagayan. At kami uwi na mga idol dahil mag alas 12 na, tanghali na. Pero okay ang panahon mga idol. Ayan, makulimlim. Medyo kanina ulan-ulan pero wala namang hangin. At ang init naman hindi masakit. Babalikan lang namin mamaya mga idol pag katapos kaming mananghalian. Siguro si Toto babalik din dito dahil dito siya nagpalabo kanina. Kaya marami din siyang huli kanina, naabutan namin puno ang kanyang lagayan tapos may sobra pa. Ayun mga idol, ako hahabulin ko si Buddy, malayo na. Maraming salamat po sa inyong pag-subaybay. Pasensya na po, hindi po natin lahat nakunan kanina sa pagbirada natin dahil nalubatan po ako, nalubat yung kamera ko na nakasit up dito sa service boat. Kaya itong binidyo ko ngayon cellphone lang po. Mahirap namang pagsabay na mag-video sa cellphone na kapag nahawakan tapos magbirada ng mga ayun ang huli natin. Ayan, pasensya na po kayo mga idol dahil hindi natin nakunan lahat. Ito lang ang kabuuan ang nakunan natin. Ayan, ako'y hahabol ni Buddy.
1 hour later.
Ayan, nakababa naman ulit tayo mga idol. Time check natin 1:13 po ng hapon. Ayan, nagdiskarga lang kami ni Buddy ng aming dalang isda. Tapos nananghalian. Kami babalik naman doon mga idol sa payaw na kanina dinadayuhan namin, na yung payaw ni Toto na nabutan namin siya kanina. Ang update dito kanina mga idol, habang wala kami, si Gary po nakahuli ng malasugi. Isang malasugi. Tapos ngayon si Dondon na naman, nagbirada na. Birada din ng marang, ng malasugi. Ayan, ang ibang mga kasama kong si Brisbot hindi pa nakababa. Ayan, sitting pa sa kabila. Ang bumaba si Toto pa lang ang una. Bumalik, unang bumalik doon sa kanina, kinukunan niya kanina. Tapos si Dondon. Ayun, si Dondon lang mag-isa. Dondon nagbirada. I-update muna natin si Dondon sandali. Daanan natin mga idol bago ako bumalik doon ay.
Dako ra ba malusog ya? Kompleto ra kada na ra kay kamang? Malusok. Okay ra. Ayan si Idol Dondon. Dandahan lang. Ayan, kayang-kaya yan ni Idol Dondon mga idol. Eh, ako yung una lang doon sa ano. Susunod lang si Bade. Ayan mga idol, samahan niyo ko.
A few moments later.
Ayun po mga idol, si Buddy nakaina ng malasugi. Ayun oh. Eh, isang malasugi mga idol, tapos dalawang buya sa kanya ang kinain. Eh nahinto muna ako sa pagsubid-subid. Eh akala ko dalawa ang kumain kay Buddy. Buya lang pala ang dalawang pain ang kinain, tapos isa lang ang malasugi. Ayan, balik ako sa payo mga idol, magsubid-subid. Eh may araw pa. Ayun, malapit na po lumubog. Ayan, malapit na po napuno ang ano natin mga idol, lagayan kay ng mga tulingan o bulis. Kita nyo kanina mga birada natin. Pero hindi lahat na update natin mga idol dahil yung kamera kasi eh, hindi na charge kanina. Pag uwi ko sa kanter eh dahil eh baba agad.
Wala nang oras para ma-charge. At ang battery ko naman na reserba eh ano, kalubat agad. Yan, balik ako mga idol. At ngayon po mga idol, eh dito kami sa payaw naming binalikan kanina. Alauna po kami bumaba uli sa Maderbot. Ayan si Buddy nakahuli ng malasugi. Ayan, hindi na kami magpalabo mga idol, eh kami uuwi na lang. Bugsa dre. Yan, ako pa niya kanyang pagkakargahin. Idol, ako eh magkarga sa malasugi ni Buddy <laughs> dahil marami siyang ano, mabigat ang kanya. Lahi guro to. Sulit ang buong araw natin dahil may huli po tayong isang malasugi. Tapos ayan, nakapuno naman tayo mga idol oh, sa ating lagayan na 120. Kaninang tanghali pag-uwi natin, bandang alas 12, nakapuno din tayo. Di bali nang walang relax mga idol. Pagkatapos namin kaninang umakyat, nagdiskarga ng aming isda, tapos kumain, eh, bumaba kami ulit. Mga launa hanggang ngayon, ito na, nakapuno po tayo. At salamat sa blessing, may malasugi din si Buddy. Ayun po mga idol, ikakarga ko na dahil kami uwi na. Ayan mga idol, kami uwi na. Ay, time check natin ngayon ay alas 5:19 po ng hapon. Ayun, nauna na si Buddy. Mga 60 kilo siguro. Yun, salamat sa Diyos na may blessing kami na ngayong araw nakahuli kami ng malasugi.